Alam mo ba na may mga bansa sa mundo na hindi po naniningil ng income tax or salary tax? Hindi gaya sa Pilipinas na napakalaki ng kaltas ng ating sahod buwan-buwan. Narito ang ilan sa mga bansa na magandang pagtrabahuan ng mga OFW dahil hindi po sila naniningil ng income tax or salary tax. Ibig sabihin ay buong buo mong makukuha ang iyong sahod. Pangpito ay ang Brunei. Ang Brunei ay isang mayamang bansa sa Southeast Asia. Pang-anim ay ang Oman. Ang Oman ay isa sa napaka-safe na bansa sa GCC region at napakagandang magtrabaho sa bansang ito. Panglima ay ang Bahrain. Ang Bahrain ay isang maliit pero mayamang bansa dito rin sa GCC region at hindi po sila naniningil ng income tax or salary tax. Pang-apat ay ang Kuwait. Ang Kuwait ay isang maliit pero mayamang bansa dito sa GCC region at marami po mga OFW na nagtatrabaho sa Kuwait at hindi po sila naniningil ng income tax or salary tax. Pangatlo ay ang the United Arab Emirates. Isa po ito sa napakagandang bansa na maaring pagtrabahuan ng mga OFW dahil bukod sa walang income tax ay napakaligtas na bansa. Pangalawa ay ang Qatar. Ang Qatar ay ang isa sa napakayamang bansa sa buong mundo at gaya ng mga nabanggit ko, ang Qatar ay wala pong income tax or salary tax. Ngayon, ano sa tingin nyo ang panghuling bansa na hindi naniningil ng income tax? Ang bansang ito ay nandito rin sa gitnang silangan. Ito ang pinakamalaking bansa dito sa Middle East at ito ay nagsisimula sa letter S. Kung alam mo, mag-comment ka dyan sa baba. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.